Ang video na ito ay ginawa para sa mga gustong balisahin nila ang kanilang mga person, ang kanilang mga partner, asawa. Sa pamamagitan nito, i-play nyo lang po ito ng ilang minutes, thirty minutes to one hour ang video na ito. Makakatulong po ito sa inyo para mabalisa ang inyong mga person or kung sino man po ang target ninyong tao. Pinagbabawal po ito gawin sa mga taong hindi ko, hindi nyo ka-connect or hindi nyo boyfriend, hindi nyo, wala pong connection sa inyo. Masama po ito gamitin sa mga utang, sa mga galit sa inyo, or kagalit ninyo. Importante po na paalala sa lahat, bawal po gamitin sa mga kagalit ninyo, sa mga nakautang sa inyo. Para lang po ito sa mga partner or asawa, person ninyo na gusto nyong maging balisa. Malakas po ang ritual na ito at huwag ninyo po itong panoorin kung ayaw ninyo naman po. Ito ay paalala lang po sa mga taong hindi naniniwala. Huwag na lang po kayo manood. Kung manonood po kayo, ibig sabihin kayo ay interesado at totoo po at malakas po ang paniniwala ninyo dito sa atin. Okay, uumpisahan ko po. Yan ay tapos na po yan, na ritual na natin. At ipi-play nyo na lang po yung video. Sa tuwing maririnig ninyo ang tunog nito, babanggitin nyo po ang pangalan ng inyong mga person. Naintindihan? Babanggitin nyo po ang inyong pangalan ng inyong person. Uulitin ko, kapag narinig ninyo ang bell, babanggitin nyo po ang pangalan ng inyong person. Ito ay hindi po masama. Ito ay ginawa po para siya ay maalala ka. Banggitin niyo po ang pangalan ng inyong person.
Banggitin. Banggitin po ang pangalan ng inyong person o yung asawa, partner, or, or yung taong target. Magbibigkas ako ng prayer. Banggitin ang inyong mga pangalan at, in, at ang inyong person or yung mga asawa ninyo, yung partner ninyo. Pangalan mo at yung person mo. Banggitin ang pangalan ng inyong person. Banggitin ang pangalan ng person mo or yung taong target. Ikaw, kung sino ka man na binanggit ang pangalan, mababalisa ka, mananaginip ka, tatawagan mo ang taong nagmamahal sa'yo. Ikaw na nabanggit ang pangalan, inuutusan kita. Tatawagan mo ang taong nagbanggit ng pangalan mo. Mababalisa ka. Iisipin mo siya. Makokonsensya ka.
Kasama ko ang mga anghel sa kalangitan. Pinag-uutos ko na mababalisa ka. Mamahalin mo itong tao na ito na nagmamahal sa'yo. Makokonsensya ka. Tatawagan mo siya. Sa bawat pagtulog mo, iisipin mo siya. Hindi ako makakapayag na paluluhain mo lang ang taong nagmamahal sa'yo. Hindi kami papayag na hindi ka masasaktan, na hindi ka makakaramdam ng awa sa taong nagmahal sa'yo. Ito ay aking binabasbasan. Tatawag siya sa'yo. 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 Pinag-uutos ko na tatawag siya sa'yo. Tatawag siya sa'yo. Mababalisa siya. Mababalisa siya. Mababalisa siya. Mababalisa siya. Siya ay makokonsensya. Siya ay makokonsensya. Kung sino man ang mga taong nabanggit ang pangalan, mababalisa siya. Hihingi siya sa iyo ng tawad. Tatawag ang tao na ito sa iyo.
Tatawag ang tao na ito sa'yo. Pinag-uutos ko na tatawag siya sa'yo. Sa ngalan ng anghel sa kalangitan, tatawag siya sa'yo. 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 Babanggitin niyo po ang inyong pangalan ng inyong person. Uulitin ko, kapag narinig ninyo ang bell, babanggitin niyo po ang pangalan ng inyong person. Ito ay hindi po masama. Ito ay ginawa po para siya ay maalala ka. Banggitin niyo po ang pangalan ng inyong person. Banggitin. Banggitin po ang pangalan ng inyong person o yung asawa, partner, or, or yung taong target.
Magbibigkas ako ng prayer. Banggitin ang inyong mga pangalan at, in, at ang inyong person or yung mga asawa ninyo, yung partner ninyo. Pangalan mo at yung person mo. Banggitin ang pangalan ng inyong person. Banggitin ang pangalan ng person mo or yung taong target. Ikaw, kung sino ka man na binanggit ang pangalan, mababalisa ka, mananaginip ka, tatawagan mo ang taong nagmamahal sa'yo. Ikaw na nabanggit ang pangalan, inuutusan kita. Tatawagan mo ang taong nagbanggit ng pangalan mo. Mababalisa ka. Iisipin mo siya. Makokonsensya ka. Kasama ko ang mga anghel sa kalangitan. Pinag-uutos ko na mababalisa ka. Mamahalin mo itong tao na ito na nagmamahal sa'yo. Makokonsensya ka. Tatawagan mo siya.
Sa bawat pagtulog mo, iisipin mo siya. Hindi ako makakapayag na paluluhain mo lang ang taong nagmamahal sa'yo. Hindi kami papayag na hindi ka masasaktan, na hindi ka makakaramdam ng awa sa taong nagmahal sa'yo. Ito ay aking binabasbasan. Tatawag siya sa'yo. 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 Pinag-uutos ko na tatawag siya sa'yo. Tatawag siya sa'yo. Mababalisa siya. Mababalisa siya. Mababalisa siya. Mababalisa siya. Siya ay makokonsensya. Siya ay makokonsensya. Kung sino man ang mga taong nabanggit ang pangalan, mababalisa siya. Hihingi siya sa iyo ng tawad. Tatawag ang tao na ito sa iyo. Tatawag ang tao na ito sa iyo. Pinag-uutos ko na tatawag siya sa iyo. Sa ngalan ng anghel sa kalangitan, tatawag siya sa iyo.
Hmm. Tatawag siya sa'yo. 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 Babanggitin niyo po ang inyong pangalan ng inyong person. Uulitin ko, kapag narinig ninyo ang bell, babanggitin niyo po ang pangalan ng inyong person. Ito ay hindi po masama. Ito ay ginawa po para siya ay maalala ka. Banggitin niyo po ang pangalan ng inyong person. Banggitin. Banggitin po ang pangalan ng inyong person o yung asawa, partner, or, or yung taong target. Magbibigkas ako ng prayer. Banggitin ang inyong mga pangalan at, in, at ang inyong person or yung mga asawa ninyo, yung partner ninyo. Pangalan mo at yung person mo.
Banggitin ang pangalan ng inyong person. Banggitin ang pangalan ng person mo or yung taong target. Ikaw, kung sino ka man na binanggit ang pangalan, mababalisa ka, mananaginip ka, tatawagan mo ang taong nagmamahal sa'yo. Ikaw na nabanggit ang pangalan, inuutusan kita. Tatawagan mo ang taong nagbanggit ng pangalan mo. Mababalisa ka. Iisipin mo siya. Makokonsensya ka. Kasama ko ang mga anghel sa kalangitan. Pinag-uutos ko na mababalisa ka. Mamahalin mo itong tao na ito na nagmamahal sa'yo. Makokonsensya ka. Tatawagan mo siya. Sa bawat pagtulog mo, iisipin mo siya.
Hindi ako makakapayag na paluluhain mo lang ang taong nagmamahal sa'yo. Hindi kami papayag na hindi ka masasaktan, na hindi ka makakaramdam ng awa sa taong nagmahal sa'yo. Ito ay aking binabasbasan. Tatawag siya sa'yo. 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 Pinag-uutos ko na tatawag siya sa'yo. Tatawag siya sa'yo. Mababalisa siya. Mababalisa siya. Mababalisa siya. Mababalisa siya. Siya ay makokonsensya. Siya ay makokonsensya. Kung sino man ang mga taong nabanggit ang pangalan, mababalisa siya. Hihingi siya sa iyo ng tawad. Tatawag ang tao na ito sa iyo. Tatawag ang tao na ito sa iyo. Pinag-uutos ko na tatawag siya sa iyo. Sa ngalan ng anghel sa kalangitan, tatawag siya sa iyo. No. No. Mm.
Tatawag siya sa'yo. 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 Tatawag siya sa'yo.